Ay, magandang hapon, mga kasimento. Nandito tayo sa level 11. Ano namin ngayon, magta-tiles kami dito sa hallway. Ito, daripack yung gamit namin ngayon dito. Ito po ang mga tao ngayon, bali tatlong grupo po. Bawat isa, border to border. Kailangan namin na matapos to kagad kasi lilipat pa kami ng ibang floor. Kasi ito may isang tao, may isa akong tao na inassign yung magka-cutting sa tiles. Bali tatlo yung magtatrabaho sa tiles, mag-install. Ito, ang pugi to. Palakasan to. Ito ang tao to. Para si ano to. Galing to sa ibang planeta.
Hawaii, Hawaii. Gikan Hawaii.
Gikan ba to planeta? Ito namang isa.
Gikan Hawaii.
Ito Galing to sa ano, planeta ng Mars.
Hawaii, klaro.
Ito. Maganda to. Itong gawa nila, mga kasimento, bali kalahating araw pa ngayon gawa nila. Kasi kaninang umaga, wala kaming ginagawa. Nag-ano lang kami ng materials. Ngayon ito, malaki-laki yung trabaho nila. Sipag lang para kahit papano, kahit construction lang kami, marangal yung trabaho namin para sa pamilya. Thank you for watching, mga kasimento. I love you so much.